Ako po si Police Parader General Narciso Domingo. A retired. Ang dating hipi ng PNP Drug Enforcement Group na sa ngayon ay wanted na ng ating gobyerno dahil sa na, mga, mga napakawalang kwentang mga kaso. Kami na nakahuli ng isang tunlarang siyabot kami pang gusto ni Kulong ngayon. Ay ko rin namang sumuko dahil uh, ay kung magaya kay Sekretary de Lima na nakulong ng pitong taon bago na absulto. Masyara na pong sira ang pagkatao ko sa mata ng publiko. So, the public also deserves to know my side of the story. October 2022 po <clears throat> nung nakahuli kami ng pinakamalaking drug by bus sa kasaysayan ng Philippine National Police 990 kilos po ang uh, nakuha namin <clears throat> na nagkakahalaga ng halos 7 bilyong peso kasama po na sa nahuli ang dalawang suspects at ang isa daw na isang pulis. Si dating pulis Master Sergeant Mayo. Tinanover po namin yung droga sa PDEA. In fact, uh, na nila yun. At kinasuhan yung dalawang suspect na hanggang ngayon nakakulong. Five days after the operation, nakarecover po kami ng CCTV. Ano kung saan nakita namin na yung ubang operatiba namin ay naglakaw ng ebidensya mula doon sa crisis. Kinilala po namin yung managlakaw at nabawi ang 42 kilos. So that to make a total of 1.30 when thirty po namin sa dating CPNP yun, General Asuring, na nagutos ka agad ng alarang investigasyon. Yung operasyon na yun ay hindi ko po sana, <coughs> hindi ko po ginasusan ang yun. Normal mo ilang yun ng SOE 4A. At uh, it was supposedly God's way para once and for all, makilala natin yung mga drug lords sa bansa. Pero di na rin, na rin po nangyari yun dahil six months after the operation, ay nagpasabog po si eh, Secretary Benor Avalos ng kabaliktaran na istorya. Pinaratangan kaming may grand attempt to cover up Sergeant Mayo. grand attempt, eh, ilang minuto pa lang muna huli namin si Mayo, eh. Minisid ko agad yung bata niya, si Mike B. Na nahuli namin si Mayo. Ang ibitin niya po ay mga affidavits, mga salaysay, ng mga boss ni Mayo sa SOU kasi na sina Kianel Ibanez, Kianel Rosales, Medya Salmingo at iba pa. Nung dahil sa press ko na yun, pinag courtesy resignation po niya ang lahat na full kernels and generals ng PNP. Habang 953, di si Oso podong tinanggap tatlong general at lalim-ibang polbridge general. Pero wala pang general Domingo dum. Dahil alam po nang ating Pangulong Bonbon Marcos na si General Domingo ay wala kinalaman, chan sa kalakaran ng dagua. Ganun pa ang maraming sandamakmak makna complaints. Yung bata ni Sayil J. Abalos na si Napol Combat yung na, na dismiss na Napol Vice Chairman Attorney Bernardo. Pero for two years wala pong nakarating sa mga reklamo sa DOJ na yun sa Korte. At yung uh, in 2024 nakapag retire po ako ng tahimik with full retirement benefits. Nakapalitan po ng umupo sa DILG at sa Napol Combine Share, si Secretary John B. Cremulia at sa San Napol Combine si Atty. Darlaby. Isinalam ulit ng mga boss ni Mayo yung affidavit Kapila ka sila yung masalay sa inyo Kay Secretary John B. At kay Atty. Bernabe. Na kinagat na magkagal nila. Hook, like, and sinker. At kung noon ay ang parata sa amin ay ni Abalos ay grand attempt to cover up Sergeant Mayo. Mas tuwing di pa ngayon. Ang parata ni John Bick, secretary John Wick is grand conspiracy within the PNP for criminal enterprise. Para may grand. Pero para sa akin, grand funding lang ini. eh. Paano nangyari yung? Eh, pareho kami ng kaso ni Mayo at mga boss niya. Ang applications po doon eh, eventually madi-dismiss ang kaso ni Mayo madi-dismiss ang mga kaso ng mga boss niya pati, pati siguro yung mga nag pelferit, nagnakaw Madi-dismiss ang kaso nila, makalabas sila at kami ang ipapalit masyadong injustice pati si General Asurin na umuo lang naman nung nag-message ko na may follow operation kami e na isang warehouse pa may message ko na gano'n, nag-reply na, okay. Ngayon, gusto pang idamay ni Secretary John Bick. To Secretary John Bick, sir, dito sa kinasuhan mo na tatumpo, baka wala pa sa kalahati yan yung involved talaga eh. Please, uh, review, and rectify your file cases buhay at pamilya ng mga pulis mo ang pinag-usapan dito. Habang, abang buhay mong dadalhin yan. Ang mga reklamo po ay base lang sa mga salaysay ng mga boss ng Mayo. Siyempre, yung mga sindikato na yan ay gustong iligtas si Mayo at gustong iligtas ang mga sarili nila. Kaya gumawa ng istorya na pinaniwalaan mo naman. Tama na yung ibang slides mo eh. Na yung isang tonelada ng na yan ay galing sa mga previous accomplishments ng PNP. Pero ang mo nakita, itong mga witnesses mo, sila, Sergeant Mayo, Keren Ibanez, Gonzale, Rusal, Keren Gonzales at Medyo Salmingo, ang siyang matagal na sa wala pa ang pilit, mga anti-drugs operatives sa mga yan. Tapos ako panatangan mo na kabago-bago first time gumasay ng isang anti-drug unit na pili. At dalawang wala pang halos dalawang buwan pa lang na pong nanamin yung isang tunilad ang siya po. Ang information, panahon na po ni Pangulong Bongbong Marcos nung nahuli natin yung isang tunilad sa bagyan. Kaya yung sinasabi mo na dahil sa reward system ay hinuli namin na hindi po. Kung dahil sa reward system ng previous administration, ay dapat pinatay, pinatay na namin yan si Mayo. Pero hindi, buhay na buhay hanggang ngayon. Panahon na po ni Pangulong Pumumarcos yan at ang dating si Pinpinon. Pin, Pin, Pinon, si General Asurin ay paulit-ulit na sinasabi sa amin na life is beautiful. Na mas maganda ang buhay ang sospek, buhay yung kriminal. na habang buhay niyang pagsisisihan yung krimen niyang ginawa kaysa mamatay ura-urada. Yun po ang sinunod namin. Na para maniwala ka, Secretary si John Dick, sir. Nandiyan naman po ang Directorate for Intelligence ng PNP, ng ISAP, ang PDEA, at National Intelligence Coordinating Agency, NICA, para makilala mo kung ano talaga ang matunay na pagkatao nitong mga witnesses mo. Please reconsider, sir. Review and amend or possibly withdraw your non-billable complaints against us. Hindi mo pa, hindi po kami ang kalaban dito. To Napolcom Vice Chair, Atty. Bernabe Sir, abogado ka. Hindi mo alam na para may admissible sa korte yung mga CCTV footage na yan. Eh dapat may court order. At dapat isperto ang mag-extract ng files. Eh hindi. Inihira namin yan doon sa may-ari ng CCTV, pinag-iusap namin. Nung una, ayaw pa nga pumayag. Pero, pumayag rin, pumayag rin bandang huli, kaya may-extract nung intelligence officer ko. May recommendation sa Pang, may dismiss kaming mga tatlong presidential appointees. 2023 pa lang, dismiss yung dalawa doon. Ako lang natira. Anong klaseng kamas, -kamas investigation yun? investigasyon To Secretary Boeing Remulia, sir. Please let, let nari remind you. na dalawang beses po ako nag-report sa inyo. And at one time, pinatawag mo pa si Prosecutor General Padulion at si Atty. Magno ng NBI para tulungan ako maging airtight yung kaso niya hindi makawala si Mayo sa kaso niya. Pinakitan pa natin dalawang babaeng prosecutors ng dalawang senior prosecutors para di basta bastang ma-intimidate ng mga ni Mayo. Please review also sir, the file cases, planting of evidence, and delay and blanking of bungling of a drug case. this are designed with the intention na makalabas si Mayo, makalabas yung mga boss niya, at kami ang bilang gantila sa amin dahil nalugi sila ng worth 7 billion worth ng drugs ay kami ang makukulong. Please, sir. Review and amend your complaints. This is a miscarriage of justice. To Prosecutor Fadulyan, sir. Alam mo naman ang tama. Para sa bayan ng to tayo, karma syarihan. sa mga polis at sa NBI na magsiservice sa mga warant na yan mag-unostili po kayo dahil sa nabanggit ko kanina, diskarte ng mga na kanina discard din mga tunay na mga kalaban natin yan para makaganti doon sa nalugay nilang 7 billion sa amin na nakauli at meritas yung bata na si Mayo at mga kasabwat ni Mayo. Hanggang kailan tayo magpapagamit? Nakikita niyo naman, may back in 2017. May nakuha 300 kilos doon sa Port Area, Manila. Sino nagkakaso doon? Yung customs officer, eh, intelligence officer ng customs. At yung Police na nagbigay ng tip doon sa taga-customs ang nagkakaso. Hindi na kundi pa ngayon customs. Si Gumban na yan. At yung polis na nagbigay ng information. I wanted din ngayon. I think kaya nila share Patuloy ba tayong magpapagamit dito sa mga nag-aari-ari ang mga sindikato? Pag-isipan yung mga kasama. sa ating Pangulong Bongo Marcos, sir. I am praying that you will bring back common sense and order over this broa, over this miscarriage of justice. I know that all things work together for good for those who are called according to his purpose. Pero sa sitwasyon nito, hindi ko na rin po alam ano anong purpose. Bahala na po si Lord sa atin. May God bless us all. Thank you.